Good morning mga ate, kuya. Ayan, meron akong pruning shear. Nakakapanghinayang man. Bubunutin ko na itong unknown variety ko ng dragon fruit. Kasi napansin ko last week pa, ayan oh, karoon ng mga dot puti. Fungus yan eh. Ito, nagsimula ng manilaw. So nakakapanghinayang man dahil namumunga na yan. Unknown variety yan, bigay sa akin nung kapitbahay ko. Yung doon, may puno ng mangga, meron siyang tanim na dalawang puno ng dragon fruit. Medyo matamis naman. So tatanggalin ko na siya. Baka kasi makahawa pa. At kumalat dito sa mga ibang variety ko. So puputulin ko to. Nakakapanghinayang man. Ganun talaga. Kaysa kumalat pa yung ano niya, yung fungus. Kasi hanggang dito na oh, maakyat. Tapos i-sprayhan ko to mamaya pag uwi ko sa hapon ng fungicide. Pati to. Itong mga sanga na makukuha ko rito. Ito yung itatanim ko ulit. So hindi ko na ipapakita kasi isa lang yung aking kamay. Pareho, I mean dalawa pero parehong may hawak. Ayan mga ate, kuya, inalis ko na. Pinutol ko na lang dito kasi masyado nang malalaki yung ugat. At mamaya i-sprayan ko tong mga to. So ito na siya. Fungus. Meron na kasi akong experience ng ganito. Naka-experience na ako na yung isang dragon fruit ko, yung cuttings yan na pinapatubo ko sa seedlings, nagkaganito. <clears throat> Kahit anong spray ko ng fungicide, wala. Kaya ito ngayon, ayan, nagsisimula ng gumapang. Oh.
Ito pa oh. Yan, sana maagapan. So, pag meron kayong same scenario o kaso na ganito, huwag na po kayong manghinayang. Tanggalin nyo na agad. Kasi hahawa pa yan. Ayan, meron ako ritong tinimplang fungicide. I-sprayan natin to. Ayan, oh, sisimula na siya. Baliktarin natin. May makulit akong alaga. Yan, pati ikaw, isprayan ko. Makulit ka eh. Okay, isprayan ko rin yung nasa taas. Sprayhan natin to. Sprayhan natin tong lupa. Pati itong katabi niya. Medyo mahina yung sprayer ko. Damay ko na rin tong katabing paso. So, ganun lang po ang gagawin natin kapag may napansin tayong nagka-fungus. Huwag na po tayong manghinayang na alisin yung punong iyon dahil mas malaki po ang magiging problema natin kapag nahawa etong mga to. So, sacrifice na po natin yan. Yung mga case kong ganito, yung naninilaw, mga part, okay lang yan. Tatanggalin nyo lang yung pinaka-flesh hanggang sa lumabas ito. Yan, tapos spray ulit ng fungicide. Normal po talaga yan kapag tag-ulan. Sana po nakatulong. Hanggang dito na lang po. God bless.